Sobrang nakakahiya daw itong ginawang ito ni Sara Duterte. Nag-overnight sa Kamara sa opisina ng kanyang kapatid. Pero yung ganun pala ay bawal. Hindi otorisado ang ginawang ito ni Sara Duterte. At yun nga, sabi ng Sergeant at Arms, sinadya daw ng grupo na si Sara Duterte na salisihan ang mga Sergeant at Arms ng Kamara. Gusto daw atang magstay ng or hindi mawala sa paningin etong si Zuleika Lopez para nga naman maobserbahan, para nga naman alam ang lahat ng pwedeng sabihin at ikilos na ng si Zuleika dahil nangangamba daw etong si Tambaloslos na ilalaglag siya. Masaklap yan. Pero ang punto dito ng mga netizens, talaga lang, second highest leader of the land, hindi mo alam ang batas, ang rule, ang policy, hindi mo kayang sundin ang mga ganito kasimpleng policy. Talagang nagpumilit ka pa. Ang visiting hours kasi ay hanggang 10 o'clock. Tapos itong si Sara Duterte daw ay kunwari pumunta sa, or nagpaalam na pupunta sa opisina nga na itong si Pulong, yung kanyang kapatid, para magpalit ng damit. Yun nga, medyo tumagal, pinuntahan ng Sergeant at Arms, nakalock na hanggang sa hindi na nga umalis. At doon na daw nagstay overnight. Malala. Itong ginawang ito ni Sara Duterte, nagulat ang mga netizens. Sabi ko, nako, hindi na to kagulat-gulat. Ugali yan ni Sara Duterte at ng mga Duterte, yung tipong sila ang masusunod. Hindi yan igagalang, walang batas at policy na sasantuhin niyang mga yan. Malala, no? Matindi. Kasi daw, eto yun, no? And we waited. Kasi hindi nga otorisado. So yung mga Sergeant at Arms, they are the ones to implement yung rule or policy na yon. Until 1 hour at about 11 p.m., I started to proceed to the room of Honorable Pulong Duterte to proceed or to find out kung ano nangyayari. Yun daw ay papalit nga lang ng damit at si Sara Duterte. Pero nakalock na at hindi na nga daw umalis doon. Yun ang totoong kwento. Ang inangalngal ngayon ng mga netizens, ng mga diehard rather, ng mga DDS, kuno ay napakabastos dahil pinatayan daw ng kuryente or na-cut off intentionally daw ay kinut off yung electricity ng mga buildings sa Kamara. Wala daw paggalang sa Vice President. Talaga lang. Unang-una, lumabag siya sa panuntunan, sa rules ng Kamara. Tapos ang totoo niyan, protocol din pala na itong Kamara na patayin or i-cut off ang power, i-turn off ang power sa mga buildings, lalo na kung long weekends ang mangyayari. So yun.
Yan po, may policy. Hindi po sinadya na i-cut off ang electricity doon sa Kamara. Yan kasi ang hinangalngal ngayon itong mga to eh. Napaka sinungaling. Ito yung classic example ng paghahari-harian nitong mga ito. Ano ho? Kung ano nga yung gusto nila ay dapat yun ang masunod. Yun yung masunod dapat. Dahil kung hindi, ay siguradong magta-tantrums na naman itong isang ito. Na nakakatuwa lang dahil ang reaction po ng mga netizens dito ay talagang kinukundena itong si Sara Duterte. Dahil alam mo palang bawal, alam niya siguro na bawal ano ho, yung mag-overnight dyan, pero nilabag pa rin. Hindi pa rin talaga iginalang. You see, ganyan po ba ang gusto nating maging presidente? Na ni minsan ay hindi nirespeto ang batas, ang mga pulisiya. O, ayan. Good luck na lang po sa mga diehard na hanggang ngayon nagtatanggol pa rin dito sa tambaluslos na ito.